Ate. Ay! Ay! Psst, oy! Oy! Sino ka?
Sir.
Ha? Ano yan? Baba, baba, baba. Inang ina ka. Ano yan? Sino ka? Dito ka, dito ka, dito ka, dito ka.
Ano, sir?
Ano sir? Ha? Saka, sino ka? Sino ka? Ikaw ang kumukuha ng kalapati dyan?
Hindi, sir, ano? Tin- tinatabi.
Ha? Upo, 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 upo.
Tinatabi ko nga, sir, eh.
Ina ka, ang taas-taas nito, nakaakyat ka rito. Saan ka dumaan? O hindi, ba't ka nandito? Tarantado ka.
Sir, hindi, tinatabi ko yung ano, yung...
Tinatabi, bibit-bitin mo, oh. Buti naabutan kita, oh. Nakabidyo ka.
Hindi, sir.
Nakabidyo ka. May kalalagyan ka sa akin, nakabidyo ka.
Hindi, nilili... Nililipat ko.
Tanggalin mo yung ano mo, tanggalin mo yung balot mo sa mukha. Ayos ka tumirada. Inano mo na bisyo yung mga tao rito, ah. Ha? Tagasan ka, tagasan ka.
Diyan, diyan lang.
Tagasan ka, ipapahuli kita.
Diyan lang ako, sir.
Alam mo ba yung bahay na pinasok mo kung sino may-ari? Ha?
Hindi po, sir, eh.
Kapitan na may-ari dito.
Hindi, hindi.
Wala si kapitan ngayon, ako bantay rito. Gusto mo may kalagyan ka sa akin? Tagasan ka?
Taga kabila, sir, diyan sa ano.
Kabila, hindi, hindi kita nakikita rito. Nagro-ronda kami dyan, hindi kita nakikita.
Hindi, diyan ako, sir, oh.
Balasubas ka, lakas ng loob mo ah.
Hindi, sir. Nagtakip lang ako ng ano. Nagtakip.
Nagtakip ng mata?
Hindi, nagtakip lang ako, sir, ng ano.
Ha?
Kasi ang baho ng ano, eh.
Bibit-bitin mo na yung ano, oh. Bibit-bitin mo na yung kalapate, oh.
Hindi.
Ha, humarap ka rito, humarap ka rito. Ha? Gumagamit ka, no? Gumagamit ka? Ha? Gusto mo pahigupin kita hanggang mamagay ang panga mo?
Hindi naman ako ganun, sir.
Tamo yung panga mo, oh. Dilat na dilat yung mata mo, oh. Ha? Ano?
Hindi naman ako nagaganon, sir.
Gusto mo pahuli kita? Pakulong kita? Ha? Ang tibay mo, ah. Inaabuso mo yung kabisihan dito, ah. Saka ka pumasok, ah.
Hindi, eh. Hindi, sir, ano.
Oh, ang dami niyan dati, oh. Bibit-bitin mo pa yung nakahiwalay, oh. Ha? Isang buhaya.
La lakos, sir, lakos.
Lakos?
Oo.
Bakit lakos?
Tingnan mo doon, sir. Sa bag, nakalagay doon lakos.
Oh, <laughs> ayos, ah, ayos, no? Ayos, oh. Sige, sige, sige. Oh, saan nagmula ang mga dinosaur? Saan nagmula ang dinosaur? Sumagot ka.
Kay Barney, sir.
Barney?
Opo.
Bakit Barney?
Kasi, you love me. And they, di ba, sir?
Oh, magaling, magaling. Ah, ito, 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 ito. Sige, sige. Humarap ka rito. Oh, ano ang pamagat ng pambansang awit ng Pilipinas?
Bayan, bayan ko, sir.
Pamagat. Hmm. Anong bayan ko? Bakit bayan ko?
Diba, yun yung ano, ang bayan kong pi...
Oh, tanga, tanga. Anong bayan ko?
Ay, hindi ba yan, sir?
Bobo, Bayang Magiliw ang title nun.
Ay, malapit na ako, sir, ah.
Ha?
Malapit na ako.
Parang ma- malapit ka na makulong. Oh. Oy!